Grabe, mga kahugot. Isang post lang ni Belle at nag-viral agad sa social media. Bakit nga ba? Eh kasi naman, sobrang sweet at kulit ng interaction niya, kasama ang tinatawag na bunso at panganay. Bardagulan na may halong lambingan, kaya lahat napa-comment at napa-like. Hello, mga kahugot! Welcome back sa Pinoy Hugot TV, ang tambayan ng mga latest chika, kilig moments, at mga viral na kwento ng ating mga paboritong artista. Kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa lahat ng hugot at happenings. Kamakailan lang, ibinahagi ni Belle ang isang Instagram post na agad naging agaw pansin sa mga netizens. Makikita rito ang candid at masayang moments nila, kasama ang tinatawag ng fans na bunso at panganay. Hindi lang basta-basta bonding ito, kundi puno ng kulitan at bardagulan na talaga namang nagpapatunay kung gaano na sila ka-close sa isa't isa. Marami sa mga fans ang natuwa at nagkomento, sinasabi na bihira nilang makita si Belle sa ganitong chill at unfiltered moments. May mga nagbiro pa na parang magkakapatid lang ang vibes, habang ang iba naman ay napasana all dahil sa tight bond na ipinapakita nila. Ang kanilang chemistry at natural na lambingan ay nagpapatunay na hindi lang sa harap ng kamera ang kanilang samahan, tunay itong friendship at closeness off-cam. Hindi nakapagtataka kung bakit sobrang solid ng suporta ng kanilang fans. Grabe! Ang kulit at sweet nyo. Bardagulan pero love wins pa rin. Belle, super blooming ka. Ang saya ng vibe nyo. Sana all may bunso at panganay na ganyan ka-close. Mga kahugot, anong masasabi nyo sa super close na bunso at panganay moments ni Belle? Kayo ba, Team Bardagulan din? I-comment nyo na yan sa baba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-click ang bell para updated sa mga susunod pa nating chikahan. Dito lang sa Pinoy Hugot TV, kung saan laging may kwentong may halong kilig, saya at hugot.